Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, andito po kami, malapit na malapit na kami sa Central Pier. At ito po ay galing, ito po yung jet na to ay galing po sa Macau. Ito po ay galing sa Macau. Ang bilis guys. Turbo jet. Ayan, susunod naman yan, may ano, sumusunod sa kanya. Hulaan nyo kung anong kulay ang susunod dyan. Ano kayang kulay ang susunod dito sa jet turbo na pula na ito?
Galing kay Macau.
Aha. At mamaya makikita mo yung ferry ng
Yes. Galing Macau.
papunta sa Discovery Bay. Ayan. Pero ang kasunod nito, anong kulay kaya? Kasi nauna yung pula. Susunod ang kulay na... Ang bilis no, ang bilis nitong turbojet na to. I am sailing, I am sailing. Ano kaya ang kasunod nito? Anong kulay? Anong kulay kaya? Ayan na, parating na parating na.
Ay na no ito.
At ang susunod na kulay dyan ay...
Apa birthday din ng malantay di ano.
Ang ganda ng view talaga dito. Worth it. Wala kasing sasakyan ang papunta po doon sa pupuntahan namin, kundi ferry talaga.
Ini di anak di manarang ay
So, by sea, so sea travel po tayo guys.
ano.
I am sailing, I am sailing.
Mapansin ako na. Mayat sila na na
Sailing daw, sailing.
may na
So, ayan po guys, malapit na po tayo dyan at aatras yung ano ko at ang meron isang mabilis din.
bakas di kaya pa
Ito po ay papunta at kami naman ay pabalik sa Central Pier.
fishing.
Ito po ay boat, yung mga nag-ano sa dagat. Nagbabantay sa dagat or nangingisda, ganun po.
No data sin sentro na nakalpang wala kasi gida
So, ayan po yung red pa rin, malayo. Malayo ang direction niya, oh. Isang parang ano din to, may way sila, di ba? May way sila na sinusundan. And pinocus ko na ang bilis ng ano, ng tubig. Pero naabutan pa rin ng blue ito. Ang bilis. Ang tagal nung anong sumusunod na kulay, ang tagal.
Salam kutay oh.
Op, op. Ayan na. Kutay. Kutay. Water jet naman ito.
Ito pa ay galing sa Cotai.
Water
Saan mga galing yung Cotai? Eh, siyempre sa Macau.
Red na yun.
Ang ano nito, ang haba. Eh, yung isa naman ano.
Ang bilis ng red.
Ito naman blue. Mabilis yung red pero ano, naabutan yung blue, of course. <laughs>
Ganda ng kulay blue.
Nakakatuwang manood ng ganito. Oh. Tapos dun sa kabila na naman, sa right side niya, ang ayan po, galing sa Discovery Bay. Ayan po yan, yung isang ferry na yan. Mabilis tong blue din ito, mabilis.
Ayan yung maliit doon sa dulo galing sa
So guys, tapos ng araw na ano, na maga kami pong nagbiyahe, mga nakuha po namin 8:40, tapos 8:40, tapos diretso dun sa pupuntahan namin.
dito Discovery Bay yung
Parang andun kami alas, kasi ang biyahe lang ng Central to Ping Chau is 15 minutes.
bilis nila.
And then nag-stop over kami doon. Bumaba yung mga pasaheros na pupunta ng Ping Chau. At kami naman ay naka-stay doon sa loob ng ferry kasi pupunta po kami sa isang isla.
Turbo jet.
At doon po wala pong sasakyan na makakapunta po doon. I think meron. Paano kaya? Bakit may sasakyan ng mga pulis doon?
Mahina din naman yung takbo.
Wala, kasi nasusurround po ng ano, tubig.
Ang bilis ng blue na yun, ang haba.
Nakasurround ng tubig. So, ferry lang talagang pupunta doon sa isla. Nakausap namin ng ngayon, as usual, 15 minutes lang ang nakausap namin. Tapos, of course, kung anong biyahe doon, yun ang hintayin mo. So, bali, ang pabalik na biyahe namin alas 11.
Ayan ang red.
So, alas 10, alas 11, dalawang oras lang namin doon. Kulang-kulang dalawang oras kasi syempre, 15 minutes, pagpunta mo doon, o maghintay ka pa doon kasi ibababa pa sila. Kaya, after na lahat okay na, ayun, akyat na, siyempre, machichik ka lahat, di ba? Tapos, umakyat na kami. 15 minutes, after 15 minutes, baba ulit sa baba, maghintay ulit sa waiting area. Hindi ka pwedeng lumabas. Kailangan dumating yung ferry bago ka lalabas. Akala ko pwedeng lalabas para mag-ano doon sa labas ng ano, doon sa pier ba? Bawal. Kailangan dumating yung sasakyan namin bago ka, yung sasakyan, bago yung ferry, bago kayo palalabasin. Ganun pala doon. Akala sabi ko no, ay doon tayo mag-ano, mag-selfie or for example, <laughs> bawal talaga.
Kanina nauna yung maliit na to, yun yung
Pag wala pa yung ferry, hindi ka makalabas, maghintay ka doon sa loob. Pag dumating na yung ferry, tapos sabihin nung in charge doon na okay na, labas na kayo. Ganon. So, ayan po guys, ang saan galing Discovery po to eh.
Kasi maalala ko nung nasa Discovery ako dati, laging sakay ako ng tuwing day off. Sakay ako ng ferry diretso, di ba? Tapos ano pa, yung pamasahe half sa half fare. Kasi may discount. May discount OFW domestic helper. So, ayan po guys, ang hina nito pero okay lang. Ang bilis nung yung galing Macau na yun. Kasi oh, turbo jet nga eh. Turbo. Kasi sabi ko, nagtataka ako bakit ang bilis-bilis nung nakapula at blue. Samantalang ito oh, inaano yung way. Tingnan ang bagal oh. Ganun. Tingnan mo yung blue, wala. Hindi ko na makita dyan. Kaya yan, nakafocus ako dito sa ano na to. Parang, hindi ko alam, galing Ping Chau ito or galing Discovery Bay ito or galing ano. Pero yung Ping Chau sa amin. <laughs> Nakasakay ako ng Ping Chau eh. Malam ano to, Discovery Bay. Or
Tingnan mo kahit mabilis yung ano, naabutan ko.
Mui Wo.
Kasi ano, nagminor.
Mui Wo. Ayan na po, nakarating na kami sa Sheung Tak, sa Pia, sa dadadaanan namin yung Sheung Tak. Doon, ayan. Madaan ang Sheung Tak, tapos punta doon sa pier, doon sa Central Pier. Ayan, oh, nakita pala yung blue doon. Lapit na. Kasi siyempre sa pag, ano nila, eksakto nalubat ko, kaya hindi ko kinuha yung lumutang-lutang na sabi nung kasama namin na nasira yung poste. <laughs> Yung lumutang-lutang na parang poste, sabi niya, uy, nasira yung poste, sabi niya. Pero ayun, nakarating na po kami, dito na kami sa Central, guys. Ito po yung ano, gitnahan ng Worldwide at dun sa papunta ng IFC, sa Square Center. Ayan, oh.
Ayan, first time again. Dating na kami dito sa Central from the Heling Chow.
At nagutom na kami at papunta sa kainan.
Ayan. Ping Chow, Heling Chow, Heling Chow, Ping Chow, and then Central.
Alam nyo naman, di ba? So, ayan po kami.
So we are here now. At maghanap ng kakainan.
Yung isa, hindi nakapasok, dalawa lang pwede palang makapasok.
Let's go. Nakarating na kami, dito na kami sa WW, ano, sa Divisoria.
Kaya si Mayor, <laughs> si Mayor Martin nakapasok, dalawa lang kami pumasok. Bawal pala yung tatlo.
Dito na kami sa Divisoria, guys. Nakarating na kami sa Divisoria.
So, ayan guys.
So, ay maghapon na Kakainan.
At pupunta po tayo maghanap ng kakainan.
Ito guys, habang nag-waiting, waiting. Ang daming tao dito sa Jollibee guys.
Kakainan! At ako'y... So, dito po kami sa Jollibee, Jollibee.
Karamihan mga kababayan po natin.
<laughs> Kasi gutom na.
Ito po taga Isabela. Hello. <laughs> Hindi. Ang bait nila, pinaupo kami dun sa upuan nila. Yung iba, ay ano yun. Nakakagutom yung mga ano. <laughs> Jollibee pa more. Ayan po guys. <laughs> So dito oh. Kainan. Ay, ba't ka nagtatago? <laughs> Di ba nakamask ka? <laughs> Kaway, kaway. Ha? Ano ko, Benguet? Nakapunta na ka doon? Baguio, nakapunta ka na? Ay, hindi pa? Punta ka, mamasyal ka doon. Makita mo yung The Stone Kingdom. <laughs> Oh, taga saan ka? Saan, makikita naman na Bisaya ka eh. <laughs> Tagalog. <laughs>
Alam, may hipag.
Ganito ako, kwela ako pagkakabayan ko. Hindi yung ano, di ba?
Alam, may hipag ako na ano eh, taga-Kalinga.
Taga-Kalinga, oo. Marami dito. Oh, ayan, ang bilis yung order namin. Charot! Ayan, guys. Ano na lang drinks.
Wala pa yung isa, yung kasama niya, be.
Kumuha ka ng isang upuan sana. Ilagay dyan isa.
So, ayan, guys. Kain po tayo, guys. Nagutom si Inday. Ayan. <laughs> Hello! <laughs> New York ang sombrero niya. <laughs> Ayan, kain po tayo guys. Nagutom yung alaga namin. Kaya kain po tayo. Dito sa Jollibee. <laughs> Jollibee pala.
Alam ko na.
Ayan, yung isa, oh. So, ayan po guys. Kain po tayo.
Guys, after Jollibee, pumunta po ako sa apartment number 17. So, ayan po, nag-order si ate po ng dinner namin. So, yummy, yummy. Yummy pizza. Thanks for watching. Love you all. God bless.